Isipin mong pagmulat mo bukas, tuluyang naglaho ang korapsyon at katiwalian. Wala nang under the table na bayad, wala nang nawawalang pondo, at bawat piso ng buwis ay malinaw ang pinupuntahan. Ano ang magiging itsura ng ating bansa at ng buong mundo kung ganito ang katotohanan? Pamahalaang walang bahid. Unang pagbabago, pamahalaang tapat at malinaw. Ang pondo para sa mga kalsada, tulay, ospital at paaralan ay diretso sa proyekto. Walang nawawala sa bulsa ng iilan. Bawat kontrata ay bukas sa publiko at nasusuri ng mga mamamayan. Bumababa ang red tape dahil walang gustong maglagay. Ang tiwala ng tao sa gobyerno ay bumabalik. Ekonomiyang umiunlad. Kapag walang nakawan sa kaban ng bayan, mas malaki ang pondo para sa tunay na pag-unlad. Dumadagsa ang mga dayuhang mamumuhunan dahil siguradong malinis ang transaksyon. Mas maraming trabaho ang nabubuksan at ang buwis ay bumababa dahil tama ang paggamit ng pondo. Lumalakas ang piso, mas abot kaya ang bilihin, at umaangat ang antas ng pamumuhay, edukasyon at kalusugan. Sa edukasyon, wala nang sira-sirang paaralan. Ang bawat bata ay may libreng dekalidad na gamit at teknolohiya. Sa kalusugan, punong-puno ang mga ospital ng kagamitan at walang kailangang maglakad ng malayo para magpagamot. Ang mga doktor at nurse ay may sapat na sahod at hindi na kailangang mang-ibang bansa. Pantay na oportunidad. Kapag walang katiwalian, talento at sipag ang batayan ng tagumpay. Hindi na kailangan ang koneksyon o suhol para makakuha ng trabaho o permit. Lahat may pantay na pagkakataon, mula sa maliit na negosyante hanggang sa ordinaryong manggagawa. Paano kung walang korapsyon at katiwalian? Kalikasan at infrastruktura. Dahil tama ang pondo, mas malaki ang budget para sa kalikasan. Malinis ang hangin at tubig, ligtas ang mga kagubatan, at may modernong transportasyon na hindi bara-bara ang pagkakagawa. Bawas polusyon, dagdag ginhawa ang papel ng mamamayan. Pero kahit na wala ang korapsyon, hindi pwedeng kampante. Ang susi sa pagpapatuloy ay aktibong mamamayan, nagbabantay, nagtatanong at nakikilahok sa bawat desisyon. Ang malinis na sistema ay bunga ng patuloy na pagkilos ng lahat. Ang lipunang walang korapsyon ay hindi lamang pangarap. Magsisimula ito sa ating sarili, sa tapat na pagboto, pagtanggi sa lagay, at pagiging mapanuri. Kung magtutulungan, posibleng maging totoo ang mundong ito